Entertainment.
Natiktik na motor kapag ini-start mo, tik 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 tik, ganun lang. Ito, tinanggal ko yung sa positive starter niya ito. Okay, pakita lang boss. Ayan. Ito yung sa kanyang starter, yung starter motor dito, ito yung isa. Ito yung isa, yung may socket dun sa kanyang solenoid ito. Ngayon, gagamit tayo ng relay guys. Ito, para matanggal yon. Okay, ito lang. Yung number 30. Number 30 ng relay, itatap natin to dito mismo. Kasi yan tumatatakbo to dito sa positive ng battery. Okay, tapos yung sa may solenoid niya, yung may socket. Ito yung pinagputulan. Ito, ilalagay ko yung number 87 dito ng relay. Ito yung tatakbo dun sa may starter, yung may solenoid. Doon yan. Tapos yung number 86 dito ko itatap dito sa pinagputulan. Pinagputulan nito guys, 86. Tapos yung number 85 ng relay, ibabody ground ko na lang siya guys. Okay, ganun lang. Ito yung kapag ini-start mo, natiktik siya. Ayan siyang Toyota Corolla GLI. Ito na, yung 87, nandito na siya. Ito linagay ko na kung saan yung dating ano. Tapos ito yung 86, yung 86 ng ating relay. Ito kung saan ko pinutol ito. Yung 86 dito, tapos yung 87 dito. Yung number 30, ito, dito ko siya isasama dito sa kanyang direct to battery. Direct to battery na yan para hindi na tayo mag-tap dito sa positive. Okay, positive ito guys, positive. Take notes pala guys, kapag mag-ano kayo ng electrical, tanggal kayo ng negative, okay, para iwas yung shortage. Konting dikit lang dyan yung tools, mag-i-spark tayo. Hindi kaya kailangan mag-alis kayo ng isang terminal sa battery. Okay. Tapos itong number 85, ito, iba-body ground na lang natin dito guys. Kung saan ko ilalagay yung relay na to. Doon ko iano yung 85. Ito yung ground. Okay guys. Ayun guys, pinatayo ko yung relay. Ito siya. Ayun oh, nakatayo siya para hindi mapasukan ng tubig guys. Okay. Ilalagay ko na yung negative ng battery para masubukan na natin. Start na natin. Sige, start mo. Yun. Okay guys. Yan, tanggal yung tik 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 tik. Yan, kahit na matambay ng ilang araw yan. Pag in-start mo, one click lang yan guys. Basta importante dyan, maayos yung battery mo. Okay, yan, ganyan na po yung gawin nyo guys. Okay, hanggang dito na lamang. Yan. Toyota Big Body GLI. Okay, guys.